Ala! Dali!
Ate lang gamit ka pa!
Uy! Takbo doon!
Naririnig ako dito.
Parang may mga boses.
Ha?
Parang may mga boses.
Kanina pa ako may narinig eh.
Saan kaya banda?
Saan yung banda?
Ala, Choy,
Baba tayo dito, Choy.
Bilisan natin pagbaba, Choy, kasi delikado kasi may malaking ulan, no?
Mag-ingat ka, Claire, oh. Oh, maraming tusok, oh.
Ha?
Maraming tusok.
Lalim dyan, Choy. Aray.
Mag-ingat ka, Claire.
Lo!
Unsa to?
Teka. Shh. Lo! Hala ka, Choy. Hala. Babae.
Babae.
Ingat ka. Hala. Choy. Parang sinaksak.
Uy, ano yan?
Yung babae.
Babae.
Yung estudyante. Pinagtutulungan ng tatlong lalaki.
Hala.
Humingi ng tulong, Claire. Bisa ka.
Sundan natin.
Dali.
Sige, wala.
Bilisan niyo.
Hala ka, Choy.
Pinagtutulungan ng tatlong lalaki. Dito, nakita mo.
Hala, hala ka, Choy. Hala, Choy. Parang nakita tayo, Choy. Choy, parang nakita tayo.
Choy. Hala. Uy. Uy, wag kayong baka patibong to.
Ano, oh.
Hala. Uy, Diyos ko.
Takbo.
Dali.
Claire, ano yan, Claire?
Mga idol, tatlong lalaki.
Tatlong lalaki, Claire.
Isang babae estudyante, pinagtutulungan. Kitang-kita namin dito.
Patay, Joy.
Hala.
Isang love.
Sinakalala. Ano ka, Joy?
Wala. Patay.
Ay.
Oh, binugbog, Joy.
Ay.
Binugbog.
Hala ka.
Pinagpapalo. Wala.
Uy.
Hala.
Ay, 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 ay.
Ingat ka.
May tao.
Tago kayo, tago.
May tao.
Tago ba, tago?
Oh, tago kami dito, Claire. Joy. Kapuya.
Gawa ko mga idol. Wala kami magawa.
Asa di? Asa di sila, Joy?
Pero at least mga idol, nakita namin ito.
Joy, Joy, Joy.
Pinagtutulungan talaga.
Claire, Joy.
Joy, marami sila. May tao dyan, Joy.
May tao sa likod.
Saan? Dyan. Hindi mo nakita kanina. Joy, Joy.
Ayun.
Uy. Hala ka, Joy. Joy.
May tao sa likod.
Marami sila. May tao.
May tao sa likod eh. Naa.
Na, kanina, kabantay yan.
Dagan-dagan gan. Sige na.
Dagan.
Tara na.
May tao doon sa likod?
Oh.
Oo.
Ang dagan siya?
Dagan, suksok.
May tao, Joy. May tao.
Tao ko.
Marami pala sila dito. Hala, Joy! Joy! Ano? Tingnan mo.
Yung mga tsinelas, nabat. Uy.
Sa babae ito ah.
Ano to? Saan ito?
Hala.
Yung isa. Ano na ito? Ano yung ano dito? Baka isa lang.
Hala, kawawa.
Ha?
Baka isa lang yung na.
Siya yung mga idol. Yung mga idol. Natin na yung babae kasi marami sila tatlong lalaki.
Oh, hinihingil ako sa paghabol mga idol, napakawawa.
Kasi mga babae din, mga babae din mga estudyante.
Yung babae, tatlo yung lalaki ang nakasunod sa kanya.
Kawawa yung babae, mga idol. Humihingi siya ng tulong. Humingi po siya ng tulong, mga idol. Madami po sila. Hindi tayo pwede dumiretso po. Kailangan natin na
Wala na. Bilang na wala, Joy.
magmatyag po muna tayo, mga idol, kasi may nakita po kaming ibang tao doon. Baka marami sila.
May nakita ka parang
Pagpapasok kami, baka hindi namin alam kung ilang tao ang nasa lugar na to.
Tao kanina. Oh.
Ayun. Parang may umiiyak.
Choy, hindi lang sila apat. May tao pa doon.
Baka may lookout.
Okay, di ba sabi ko sa inyo, patibong ito.
Oh.
Baka may lookout ba?
Baka nalaman na, Choy, na babalik ka at may kasama.
Oo.
Mga idol, dito muna kami kasi magmamasid muna kami sa paligid po.
So mag-ano muna tayo ha. Huwag muna tayo maghihiwalay.
Choy, puntahan natin yung babae o hindi na.
Mm. Choy, umiiyak.
Baka patibong niya lang yun.
Parang may umiiyak pa.
Teka.
Baka patibong ay.
Oo.
Baka patibong ba? Pero mag-ingat tayo ha. Huwag tayo sugod ng sugod.
Oo.
Magmanman tayo.
Baka patibong lang yun, Choy.
Oo, baka patibong ba?
Kasi kanina, Choy, pagtakbo namin, meron kaming, oo, makita.
Meron talagang tao sa likod natin kanina. Hala, grabe yun ah. Hindi ko napansin ah.
Makita. Siyempre, oo, dalawa.
May tao talaga tumakbo.
Ilan sila, ay, Claire, dalawa, tatlo.
Chul. Choy.
Uy.
Tingnan mo. Di ba yun ang babae?
Saan yung babae?
Asa?
Nandyan sa gilid ng kawayan.
Tara. Uy, mag-ingat kayo, ha?
Hala. Oo nga.
Wala. Uy.
Tulungan niyo dali. Bilisan niyo, Bill. Uy! Bilisan niyo. Dali. Bilisan niyo, dali.
Uy!
Oh, wag kang matakot, miss.
Huwag kang matakot. Takot, Choy.
Ali, miss. Sama ka sa akin.
Uy, Claire, natakot siya, Claire.
Oh.
Huwag kang matakot.
Sige, Claire.
Tutulungan ka namin.
Tutulungan ka namin. Claire, Mrs.
Choy, magagalit.
Imlab. Tulungan mo.
Matsyag muna tayo mga idol. Kasi delikado.
Kawawa naman yung babae, Claire. Mrs. Imlab, tulungan natin. Bilisan niyo.
Miss, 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 miss. Huwag kang matakot, miss.
Sige. Ha? Okay lang daw siya?
Oh.
Umiiyak siya sa takot.
Okay ka lang ba? Ay!
Ay! Uy, ano?
Yung chinilas niya, Choy, asa na?
Nandun siguro.
Yung isang chinilas.
Ala! Claire! Dali! Ala! Uy! Uy!
Adiram komit ka, Professor!
Ay! Uy! Takbo doon! Doon!
Adiram komit ka!
Ah, ikaw lang yung malakas ha?
Choy! Diyos ko. Hindi pwede.
Natakot.
Sabi ko sa inyo, patibong yun eh.
Aray, parang napilayan ako.
Buti na lang, hindi tayo naabutan.
Sabi ko sa inyo, Choy, na patibong yun.
Okay lang kayo?
Sakit ng paa ko, Choy.
Parang kasabwat ng babae ba?
Oo nga.
No, parang kasama lang niya.
Kaya pala sa hindi siya umimik kanina.
Kaya pala eh.
Sabi ko sa inyo, Choy, Claire, patibong yun lang yun.
Nawala yung babae, Choy.
Ha? Wala na dito.
Wala na.
Ay, ayun o.
Uy, mag-ingat ka, baka babalikan ka ng dalawa. Eh, tatlo.
Nakuha nila agad. Nakuha nila yung babae.
Kasama nila yung babae, Choy.
Paano pa?
Ano na, no?
Ah, Choy, ano yun?
Anong gagawin natin?
Kawawa yung babae, Choy.
Tara, sundan natin din.
Pinubugbog talaga, Choy. Oh.
Ano? Dalawa na. Saan yung isang lalaki?
Ayun, Claire.
Di ba tatlo yan sila?
Oh.
Uy, baka nandito lang yan sa paligid, ha? Yung
So yun
Choy, tapos
isa.
mga idol, hindi kami makagalaw at makaano talaga.
doon.
Takbo na lang kasi. Nabigla kami.
Nagulat kami. Nagulat talaga tayo, Choy.
Tara, sundan natin. Tara!
Tara.
Tara! Dali!